Magandang araw mga mag-aaral ng ikalimang baitang. Ako na naman ay nagbabalik para sa ating pag-aaral sa Araling Panlipunan. Ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito ay ang pagpapatuloy ng ating paksa tungkol sa epekto ng patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa. Handa ka na bang matuto? Tara! Programang Pang-ekonomiya sa panahon ni Jose Basco. Dumating noong Hulyo seventeen seventy-eight ang bagong itinalagang gobernador ng ating bansa o gobernador general, si Jose Basco y Vargas. Nanumbalik ang sektor ng pang-ekonomiya sa ating bansa sa kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, ipinatupad niya ang mga reformang pang-ekonomiya tulad ng Real Sociedad Económica de los Amigos del País, Monopolyo ng Tabako, at ang Real Compañía de Filipinas. Ang tatlong ito ang ating pag-aaralan ngayong araw. Simulan natin sa Real Sociedad Económica de los Amigos del País. Ang Real Sociedad Económica de los Amigos del País o Royal Economic Society of Friends of the Country ay naitatag noong seventeen eighty-one. Ito ay ang samahang magtataguyod ng kaunlarang pang-ekonomiya at industriya ng bansa. Ang Real, Real Sociedad Económica de los Amigos del País ay pinangungunahan ng mga negosyante at mga propesyonal. Sila ang nanguna sa pagpapaunlad ng ating agrikultura at industriya. Sa panahon na ito, pinangunahan nito ang mga sumusunod na proyekto: pagtatanim ng bulak, pagtatanim ng indigo, at mga produktong pampalasa. Pinangunahan nito ng mga sumusunod na proyekto na siyang nagbibigay ng produkto papunta sa U S o United States.
Gayon din, pinangunahan nito ang mga sumusunod na proyekto gaya ng mga bagong imbensyon sa irigasyon at pagsasaka na siyang ginagamit ngayon ng ating mga manggagawa sa Pilipinas. Gayon din ay naitayo ang unang paaralang pang-agrikultura. Ngunit, nabigo ito dahil sa pagtutol ng konsulado sa mga plano ng samahan. Pangalawa ay kawalan ng pondo at pasahod. Pangatlo, kompetisyon ng mga produktong agrikultural na nanggagaling sa India at China. Panandaliang natigil ito noong seventeen eighty-seven at tuluyang nagsara sa gitna ng dekada eighteen ninety. Dumako na tayo sa monopolyo sa tabako. Ang monopolyo sa tabako ay nagsimula noong March one, seventeen eighty-two. Pinangunahan ito ng mga sumusunod na lugar: Cagayan, Ilocos, Nueva Ecija, Pampanga, at La Union. May takdang dami at presyo ang kailangang ibenta ng mga magsasaka. Pinatawan ng mataas na multa ang mga hindi makasunod sa patakaran. Isa rin ito ang isa rin ito sa nagpahirap sa mga magsasaka. Ipinangako ng pamahalaan ang mabilis na pagbayad sa mga tabako. Ngunit sa tingin niyo ba ay natupad ito? Tama ang inyong iniisip dahil ito ay hindi natupad. Hindi nabayaran ang mga magsasaka. Kaya naman ito ang nagdulot ng kahirapan sa ating mga magsasakang Pilipino. Ang mga tabako ay iniluwas sa Maynila para gawing sigarilyo. Ito ay ang pagproseso. At alam naman natin na ang paninigarilyo ay hindi maganda sa ating kalusugan.
Kumita ng malaki ang pamahalaan, ngunit naghirap naman ang ating mga magsasaka. Nandaya at nagmalabis ang mga nangangasiwa sa monopolyo at hindi napigil ang mga panunuhol at pagpupuslit ng mga tabako. Kaya naman, noon pa lamang ay meron ng korupsyon na nangyayari sa ating bansa. Pagkaraan ng isang daang taon, winakasan ni Gobernador General Fernando Primo de Rivera ang monopolyo ng tabako dahil sa nagaganap na korupsyon at panunuhol sa tabako. At noong eighteen eighty-three, itinatag ang La Insular Cigar and Cigarette Factory sa pangangasiwa ni Don Joaquin Santa Marina. Dumako na tayo sa Real Compañia de Filipinas. Ang Real Compañia de Filipinas ay naitatag noong March ten, seventeen eighty-five o kilala rin ito sa Royal Company of the Philippines sa pangunguna at utos ni Haring Carlos the Third. Sa Real Compañia de Filipinas, nais nitong paunlarin ang agrikultura at industriya ng ating bansa. Layunin din nito ang pagpapalakas ng kalakalang panlabas ng Pilipinas at Spain. Merong twenty-five taong pribilehiyo sa tuwirang pakikipagkalakalan sa China at India. Pag-angkat ng mga produktong yari sa Pilipinas ng walang pataw na buwis. Karapatang itaas ang bandila ng Royal Navy at ipagbili ang mga kasangkapan mula sa arsenal ng pamahalaan. Ngunit, gaya na naman ng sabi ko sa inyo, humina ito nang buksan ang daungan ng Maynila noong seventeen eighty-nine. Noong eighteen thirty-four, ipinahinto ito dahil sa mahinang pangangasiwa at pagkalugi. Yun lang ang ating pag-aaralan ngayong araw na ito. Nawa ay madami kayong natutunan sa ating paksa ngayong araw tungkol sa epekto ng mga patakarang kolonyal na ipinatupad ng Espanya sa bansa, na siya ding nagpahirap sa mga manggagawang Pilipino sa ating bansa.
Maraming salamat sa panonood at sa ating susunod na pagkikita ay ating muling pag-aaralan ang lesson vlog na ito. At sasagutin ko ang inyong mga katanungan. Hanggang sa muli, paalam!